Mga opisyal ng DPWH na may kaugnayan sa bumagsak na tulay sa Isabela, ipatatawag sa Senate Blue Ribbon Committee investigation ayon kay Senador Jinggoy Estrada. Detalye ng balita mula kay Raymond Adpaa sa RH28. Raymond, good morning.
Pagpapaliwanagin sa Senate Blue Ribbon Committee ang mga opisyal ng Department of Public Works and Highways o DPWH na nagkaroon ng papel sa itinayong Cabagan Santa Maria Bridge sa Isabela na bumagsak noong buwan ng Pebrero. Sa privilege speech ni Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada, sinabi nitong sa halip na sila ay maimbestigahan, ay nabigyan pa ng promotion. Tinukoy ang mga itong sina Assistant Secretary Nery Bueno at Assistant Secretary Loretta Malaluan na magkasunod na namahala sa proyekto. Tatlong undersecretaries na sina Eugenio Pipo Jr., Ador Canlas at Maria Catalina Cabral. Sa pagtatanong ni Senador Rodante Marcoleta, inisa-isa ni Estrada ang naging papel ng mga nasabing opisyal sa itinayong tulay na ginastusan ng 1.2 billion pesos. Kahit na may report ng delikado ang tulay dahil sa depektibo ang pagkagawa nito, ay nagsawalang kibo ang mga nasabing opisyal. Kasama din nilang ipatatawag ang designer ng tulay na si Ginoong Alberto Cañete at ang kontraktor ng RD Interior Junior Construction o RDIJC. Tinukoy ni Estrada si Usec Cabral na siyang nagrekomenda na gastusan ng DPWH ng 400 million pesos na retrofitting ng tulay sa halip na gastusan ng kontraktor dahil ito ay under warranty. Narito si Senador Jinggoy Estrada.
Maria Catalina Cabral. Ang kanyang opisina ang nag-aproba para pondohan ang isinagawang kontrobersyal na retrofitting ng tulay na dapat ang kontraktor ang gumastos dahil nasa ilalim ng warranty period. Dahil dito, gumastos pa ang ating gobyerno ng karagdagan na 400 million pesos. Ang halagang ito ay 50% ng original contract price ng tulay, Ginoong Pangulo. Yun lang po, Ginoong Pangulo.
Ito si RH28 Raymond Adpaz para sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.